Yan, magandang umaga guys. Dahil day off na naman, adventure ulit tayo. Saan naman tayo? Sa ilog, ilog naman, sa falls, falls tayo. Ah, samahan nyo kami guys. Ah, enjoy tayo, enjoy. Enjoy muna kasi walang magawa. Ayan mga tropa, hello. Shout out sa inyo mga bossing. Okay guys.
Dito na si Hawkman.
Yun na nga mga koys, eh, nung nag, habang bibiyahe tayo, medyo na-amaze tayo sa dinadaanan natin kasi mahamog talaga. Pag hindi ka magbukas ng ilaw dyan, hindi mo mapapansin na mababangga ka na pala ng kasalubong mo kasi medyo malabo, malabo yung ano, sobrang kapal ng hamog. Kaya habang nag-ano kayo dyan, dahan-dahan lang. Sabi ko, ingat-ingat lang tayo. Medyo makulimlim. Sa taas kasi yan ng bundok guys. Pinunta namin sa taas yan. Uh, pero maganda naman. Buti ka hindi umulan ng mga time na yun. Yung, nap- yung napag-isipan lang namin kasi may ano kami na hindi maubos-ubos yung napanalunan niya namin ng basketball. Kaya yung binalak namin dyan na dyan na gamitin. Mag ano kami, mag adventure muna kami sa falls. Sa mga gustong pumunta rito, okay naman siya, maganda naman yung ano niya, maganda naman yung yung pwesto niya, pero mag-iingat lang talaga kasi sa taas ng bundok to. Uh, makikita mo yung mga kasama natin dyan, nag-enjoy na enjoy sila para mga bata. Sarap balikan talaga ng ano, mga childhood uh, adventure. Tulad nito, um, um, napuntahan namin yun, talagang napakasulit talaga, sulit talaga yung biyahe. Kahit medyo pagod magmaneho dyan, kasi puro paahon. Puro paahon yan, medyo nakakangalay din. May kasama ka pang medyo malikot, yung cameraman natin dyan, medyo malikot-likot bantay. Eh, okay naman. Naging okay naman, naging smooth naman yung biyahe natin dyan guys. Medyo mahaba-haba nga lang to guys. Siguro hindi kakayanin ng isang video lang. Abangan nyo na lang mga sunod nating ano, upload na video. Gawin na lang natin part one, ah, part two, part three hanggang siguro mga part four. Sige, mga ano to, mga dalawang oras siguro. Siyempre, iksiyan lang natin yung mga magagandang ano lang, magagandang views lang ang kukunin natin. Ayun guys, enjoy watching nyo dyan. Enjoy, enjoy lang tayo dyan. Sana happy ang lahat. Safe, safe lagi ang lahat. God bless, ingat kayo.
Guys, dito na kami.
Oh guys!
Kami sa bundok. Namundok muna. Shout out kay Idol Paul. Papuls muna kay Papuls. Grabe. Okay, namundok na, namundok. Bisitahin namin mga kapatid namin dito. Woo, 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 woo.
Tayo na yung kapatid namin na
<laughs> Kapatid na Ita. Dinayo daw yung kapatid na Ita. Kaloko ka. Maya. Ito na kami. Lapit na. Kita na. Uy, ang, ang malinaw, malinaw dito banda, no? Grabe, oh. Mag-English kayo kasi foreigner tayo. Hey, bro. What's up? What's up, bro? <laughs> Dinala yung kapatid na Ita. <laughs>
Tayo namin yung kapatid namin na ita.
Katutubo. <laughs> Yung katutubo.
Dinayo pala tayo. Hindi natin dinayo. Dinayo tayo. Ah, may dito pa yung mga friend natin, oh.
Hey, good morning, bro. Ano, nasa Great Wall of China kami.
Yung kulay niya.
Hmm.
Pati, marigado sa buto. Sila mga mountaineers.
<laughs> Mountaineers. Mga mountain climbers.
Yan, dinayo naman yung kapatid namin na mga katutubo. Yan o.
<laughs>
Aklete na to, aklete. Aklete na pinakulit dito, aklete.
Aswete lang yan.
Doon, doon natin sa taas.
Saan tayo?
Yung falls na yan. Hindi yan. Hindi yan.
Aray, ah.
Hindi dyan, dito. Ito yung dinaanan nila eh.
May naliligaw.
Dito yun. Oo, yung nilakaran nila.
Ah,
Nalakaran ko rin. Nandun kami.
tay, yate.
Tawagan mo si ano, sa Jordan. Kamay, nindot kay katanawon.
Huwag mong pababayaan sarili mo.
May labang ka pa ng one v one, huwag mo ituloy. Tumalon. Wanak, klaro kay imong ulo, haghag na kay imong buhok. Haghag na kay imong buhok diri sa Alimpulo. Oh, wala na. Oy, may nagmamahal pa sa'yo.
<laughs> Upaw na.
Ah, oh, haghag na kay buhok. Atay, tara yo. Wala na. Lakad na tayo dyan, kuya. Wala ko lang. Nag-hiking sila. Alangan lang maligo kayo sa maputik. Oo ah. Uh, you know, yan yung diving bridge, daanan?
Dito tayo. Marami, marami kang bala.
Guys, dito na kami.
Oh, guys.
Kami sa bundok. Namundok muna. Shout out kay Idol Paul. Papuls muna kay Papuls. Oh, grabe. Ito ay namundok na, namundok.
Bundok, bundok.
Bisitahin namin mga kapatid namin dito. Hu, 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 hu.
Tayo na yung kapatid namin na isa.
<laughs> Dina, kapatid na Ita. Dinayo daw yung kapatid na Ita. Kaloko ka. Baya. Ito na kami. Lapit na. Kita na. Ki Uy, ang, ang malinaw, malinaw dito banda no. Grabe oh. Pag English kayo kasi foreigner tayo. Hey bro, what's up? What's up bro? <laughs> Dinala yung kapatid na Ita. <laughs> Katutubo. <laughs> Yung katutubo.
Tayo pala tayo. Hindi natin tayo. Tayo tayo. Ah, may dito tayo mga friend natin, oh.
Hey, good morning bro. Nasa Great Wall of China kami.
Mountain, mga mountain climbers.
Yan, ayaw naman yung kapatid namin na mga katutubo. Yan o, katutubo yan, kulay buhok.
Aswete na to, aswete. Aswete na pinakulit dito, aswete.
Ay, sweet, sweet lang yan.
Doon! Doon nga sa taas!
Saan tayo?
Yung falls na sir, yung falls na yan. Hindi yan! Hindi yan!
Aray ah.
Hindi dyan! Dito! Ito yung dinaanan nila eh. Alam na yun?
May naliligaw.
Wala, hindi dyan yun. Dito yun. Oo, yung nilakaran nila.
Grabe, ang ganda dito po.
Nalakaran nila yun. Nandun eh. May fall?
Ay, yate.
Tawagan mo si ano, sa Jordan.
Pinagkal ka tanahon.
Huwag mong pababayaan sarili mo.
May laban ka pa ng one v one, huwag mo ituloy. Wanak, klaro kay imong ulo, haghag na kay imong buhok. Haghag na kay imong buhok diri sa Alimpulo. Oh, wala na.
Oy, may nagmamahal pa sa'yo!
<laughs> Upaw na.
Ah, oh, haghag na kay buhok. Oh. Atay, na yun. Wala.
Lakad na tayo dyan, kuya.
Kahit sila.
Alangan lang maligo sa maputik. Oo ah.
Uh, you know, yan yung typing bridge, daanan?
Dito tayo. Marami, marami kang bala.
Yan, liliguan namin guys. Okay, maligo. Hanggang doon. Pero andun yung falls. Di na kayo pupunta ron, medyo malayo na. Yan lang. Mga kasama natin. Dito, okay to. Ganda dito. Kaso delikado, malakas. Walang flat. Baka mamaya maagos doon. Tuloy-tuloy ba doon? Maganda rito, pwede dito maligo. Pwede, pwede dito. Oh. Pwede na maligo dito. Oh. Dito. Yan, maganda guys. Sulit.